Ang dating asawa ngayon ay K A B I T na. Eight years married kami ng husband ko with two kids. Okay ang relationship namin or akala ko lang. Nagkakilala kami sa joiners trip ng common friend namin, ang bilis ng mga pangyayari. On the rocks na sila ng long-distance relationship ng G F niya for so many years at saktong pagdating ko. After namin sa trip, tuluyan na niyang in-end relationship nila at after a few months ay naging kami. Nabuntis at nagpakasal, huwag kayo mag-alala, hindi ko pinagsisihan ang mga nangyari dahil naramdaman ko na siya na ng day one. No boyfriend since birth ako, kaya naman head over heels sa kanya. Three years ng aming kasal, nalink siya sa yaya ng aming anak. Gumuho ang mundo ko, doon siya umamin na mayroon din pala siyang side chick na dati pa niyang karelasyon. Gusto ko na sanang bumitaw, pero inisip ko na pagsubok lang ito sa aming relationship at malalampasan din namin. True enough, na-overcome din namin yon. Fast forward, medyo na-busy naman ako sa aking career at paminsan-minsan ay lumalabas with friends. Buhay dalaga, kumbaga. Siguro ay di pa ako nakakaget over sa phase na kaya kong gawin ang lahat dahil may pera ako. Si husband naman ay house husband ever since. Nakasuporta siya sa family business kaya wala siyang sweldo. Na-frustrate ako sa part na iyon dahil gusto kong mag-travel with family, magkaroon ng sariling bahay at mag-ipon para sa future ng aming mga anak. Late ko na lang siguro na-realize na hindi man siya nakakapag-provide para sa luho namin, ay naibibigay naman niya ang aming basic needs lalo na para sa aming mga anak. Recently, may bago kaming kasambahay at nakapalagayan niya ng loob ng mga bata. Dahil na rin siguro busy ako sa trabaho at napapabayaan ko sila. Nahuli ko sila at doon siya umamin, ang sakit ng mga pangyayari. Dumagdag pa sa isipin ko aside sa trabaho at iba pang problema. Pinili niya ang kasambahay namin dahil feeling niya ay responsibilidad niya ang mga nangyari. Ang hirap isipin na ganun lang ako kadaling iwan at ang aming pinagsamahan. Sa ngayon ay binalik niya kami sa mga magulang ko. Sana maayos pa ang aming relationship at pagsubok lang ang lahat ng ito at malalampasan pa rin namin. I-improve ko muna ang sarili ko at ang relasyon ko sa mga anak namin. Umaasa pa rin ako na kami sa bandang huli. Ang sakit at ang hirap dahil wala akong ibang mapagsabihan nitong nangyayari sa amin. Umaasa pa rin ako na pagsubok lang ito at ma-overcome pa rin namin.